Hi, ako si Bean, Crim student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko.
Shaolin Cat.
Bawal na tayo mag-ano.
O ayun nga mga tropa, ngayong araw nga papasok tayo at nakasakay nga tayo dito ng bus.
Dahil alas diyes na nga pala ako mga tropa, pumasok neto, late na. Kaya kung nagtataka kayo mga tropa kung bakit nakabas ako, dahil nasira nga pala yung motor natin na si Basura Concept. Kaya tamang commute muna tayo dito para makapasok. Tapos pagdating ko nga dito mga tropa sa exact, naka-duty na nga yung mga tropa natin dito sa gate dahil anong oras na nga din.
Din.
Alas diyes na nga kasi niyan mga tropa, tapos nagpapirma na nga tayo kay Chip dito ng tikle. Bala ko lang din kasing mag seven hours ngayong araw.
Ber. Haha.
Habol na lang tayo mga tropa sa ibang araw.
Shaolin Cat.
Bawal na tayo mag-ano.
Ang post nga pala namin ngayon mga tropa ay Ruby. Kami nga pala yung mga papalit sa mga post na mga iihi at aalis sa pwesto nila mga tropa.
Bing.
Kaya nakakapagod din mag-rubing mga kakosay.
Kaya.
Sama mo sa vlog ko, pre.
Mister Poe!
Mister Poe. Ganda din pala yung buhok eh. Snapchat na Snapchat eh. Mese! Rubing!
Tapos pinuntahan nga lang namin dito sa Marcos Hall yung magpapapalit dahil nagpapapalit na nga sila at ihing-ihi na nga daw.
Ano mga Rubing? <laughs>
Ah, ano na rin tayo, pre? Formation na rin tayo.
Shoutout nga pala sa mga tourism dito na nakakilala sa atin. Sobrang popogi at sobrang gaganda. May event nga din pala ngayon sa school mga tropa, kaya tamang nood lang din sila dito. Tapos pumunta nga kami dito mga tropa sa Regis.
Tat.
Nakita natin dito sila tropang Moni, so sobrang aangas.
Tap.
Tapos ayun nga mga tropa, tamang duty muna tayo hanggang wala pa kapalitan natin dito.
To.
Syempre kailangan natin gawin yung duty natin dahil O J T nga tayo ngayon sa school.
Ano, shout out sa mga gustong bumili dyan, no?
Shout out. Yes, sir. Shout out. Bili na kayo, P M me.
Kay Sir. Oh, P M lang si Sir.
May discount yan ha, may discount yan.
<laughs> Ano, ayun na yung mga pinalitan namin, no? Mm, Mister Poe. <laughs> Ikaw, pre. Ano, sila R B, oh.
Tagal, tagal mo.
Pre, mem.
Pre, palit tayo sa ano?
Saan? Tara. Saan?
Sangga lang, pre, dyan na.
Sige, pre, una kami, no? And punta tayo, mga tropa, sa entrance ang galang kasi may nagpapapalit sa atin.
Baon ka ba?
Dahil rubing nga tayo ngayon, no? Rubing tayo ni Limense.
Pre, no?
Nakita tropa natin, no?
Bago.
Pre, nag-gym ka ba, pre?
Di na, pre.
Ayun, no?
Pero, ito.
Pre, sama ka, pre.
<laughs>
<laughs>
Tapos pagpunta nga namin dito, yung may tinuturuan nga si Owen dito na mga baguhan.
Tan.
Tapos sumilip na nga din ako dito mga tropa sa office. Sobrang daming ang ginagawa ng mga buddy natin dito.
Dito.
Busy talaga mga tropa yung mga nasa office eh.
Pwede hanggang alas otso na dito eh.
<laughs> Uy, kinakita yung Snappy oh. Uy, kaliwa sa right.
Tapos mga ilang oras nga lang mga tropa, kainan na dahil alas diyes nga lang ako pumasok, kainan na agad pagpasok. Eh kumain naman tayo mga tropa sa bahay kaya hindi na tayo kakain dito sa school.
Suko. Mag.
Magmimerienda na lang tayo mama dahil kailangan na din natin mga tropa magtipid dahil anim na araw yung pasok natin kaya hindi na tayo nakakapagtrabaho.
Maya. Kaya.
Kaya tamang tipid muna mga tropa, papaldo din tayo.
Ayun na yung mga buddy natin, oh, kakain na yun. Sino kaya mabait?
Tapos pagkayari nga mga tropa ng break time, bumalik nga ulit ako dito sa office dahil nagpapalamig ako. Tas sobrang dami pa din nila ditong ginagawa, oh.
O.
Sa na picture, magpipicture nga tayo ngayon.
Para, para nga mamaya, dito tayo magpipicture.
Roving kami ni Buddy.
Tatambay na lang tayo.
Pupunta tayo doon, pre, pakita mo. Pre, pakita mo doon tayo pupunta. Doon.
Apakalayo!
Pre, siyempre, pag nasa eksa ka, dapat may pampabuenas ka. Pampabuenas.
Tapos ayun nga mga tropa, nagpicture nga lang kami dito mga kakos. Kung di nyo nga pala mga tropa napapansin, nakaangat palagi yung isang kamay ko dahil pilay nga pala ako nung araw na yan.
Sa.
Kaya hindi natin maibabay kamay natin.
Kaya.
Oo.
Tapos eto nga pala mga tropa yung ginagamit namin na app ang picture. Lahat nga pala mga tropa ng post kailangan naming ikutan, pipicturean kasi namin yan sa umaga, tanghali, tsaka hapon.
Sure. Pon.
Kailangan kasi namin yan mga tropa para sa report namin tsaka documentation.
Ano video? Ayan o, pabalik na tayo, pre. Saan tayo papunta, pre?
Punta tayo ng Sanggalang.
Pupunta nga pala tayo ngayon ng Sanggalangon.
Babalik tayo ng office. Papahinga tayo.
<laughs> Ayun o. Sobrang layo na lalakadin natin. Ayoko na mag-roving.
Ayaw na jumuti.
Ayoko na jumuti. Kaso mahaba pa yung oras natin. Pre, ilang hours pa?
Ilang oras na ba? Paano na?
two hundred hours.
two forty!
two forty hours pa.
two forty.
Pre, mag-iga mo na.
two forty.
Pagbalik nga namin dito mga tropa sa office, nakita namin si Sir Ken na sobrang pogi, pinaka-poging teacher dito mga kakos. Tapos pamaya-maya yung mga duty sa P N P mga tropa pumunta dito sila boss, mga nagpapasikat mga tropa sila Speed.
B.
Sa P N P Arayat kasi sila mga tropa naka-duty.
Sa. T.
Habang tayo mga kakosa andito naman sa school. Aray ko! Sabi ko naman sa inyo mga tropa, pilay tayo niyan kaya hindi natin maibabay kamay natin tapos medyo maga pa.
Bumalik! Good! Wala pa kasi.
Susunod tayo naman papasa dyan. Ganda ng ambience.
Tapos dito naman mga tropa, nakuha nga pala tayo dito ng teacher at magbabantay nga pala tayo dito mga tropa sa room. Assistant nga pala tayo dito ni Sir Cruz.
Okay, ganito yan. Upo kayo. Pag sinabi natin, kayo lang earphone ah.
Ayan, lumabas na tayo. At mag-roving nga tayo, nilagak. Pre, buddy! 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 Punta tayo doon, no? Doon tayo pupunta yun.
Roving kayo dyan. Roving kayo dalawa yan. Oo. Talaga, pre.
Masarap din pala sum... Ah, shoutout kayo! Mga nagsisiso!
Tamang linis siya ng baril ni Cesar Lombroso. May kumukulay nga yan. Ang kulit.
And shoutout nga pala kay Idol Mister R. Cream. Nakita pa natin mga tropa yung idol natin.
Shoutout kay ano, Mister R.
Ay, shoutout sa tol, shoutout. Galingin mo palagi, galingin mo palagi.
Yun.
Tapos pagkayari nga namin mga tropa, bago nga kami umuwi, nag-form nga lang kami dito. Papakita ko nga dito kung gaano kami ka-snappy.
Galaw-galaw. Yeah.
Oh, halika na, hoy, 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 hoy.
Ah.
Kaya mo na muna, halika na.
Ah. Ah. <laughs> Tatawa ba?
Guys, ito nga pala si Diskarteng Criminology. Nagsasalubang siya.
Tatawa?
Nga dyan, Diskarteng Criminology. Ayan po, marunong manggagamba. Kaway nga sa At ito, dating maputi ngayon, medyo na. Ito si Bonsai.
Napagtripan pa nga ni. Verifying oh.
Tanan, tanan, si David! Pinagmamasdan yung jumping jack sa kabila.
Ano, sir, sama ko, sir. Uh, nag-video sa atin na si sir, oh.
Hey!
Siyempre mga tropa, naglinis na naman tayo ng office dito dahil late tayo pumasok as always. Pag kasi late ka mga tropa, ikaw yung maglilinis eh.
Sama mo si sir.
Shoutout, sir. Yay!
First North.
Abang tayo.
Abang tayo.
Pag dumaan sila, may lasabay ako.
Naghanap ng kasama.
Pre, uwi na tayo.
First North!
Hindi, didiskarte tayo, maghanap tayo masasabayan. Boss D! Di ako sinabay.
At hanggang dito na nga lang mga tropa. Salamat nga pala mga kakosa sa panonood. Siyempre bago yan, ika muna. Bye-bye.